So ayan, ang tagal kong naghintay na merong kakain ng ating pamain. Pero wala talagang kumain ba? Yan, tingnan nyo. Oh. Yan. Wala talagang kumain. Ayaw siguro nila sa hipon. So ayan, palalim na yung tubig. Ayan. And antayin na lang natin si Mama. Kasi babalik lang daw siya dito. Wala naman tayong makuha eh. So, nakailang try na ako. Ang tagal ko nang nag... Kung saan-saan ko na lang ilalagay para meron lang kakain. Wala naman talagang kumakain. Tigil ko na lang tong ginagawa ko. So, ayan guys, tingnan nyo ang nahuli sa aking ano ba? <laughs> Ayan yung nahuli sa aking bingwit. Ayan. Ah, tingnan nyo. Hindi naman yan isda. Ah, kaya pala.